Magandang umaga mga kabangka. Nandito na naman tayo. Mag-update tayo sa aming mga nagawa nung nitong mga nakaraang araw. Ngayon umaga, alas 7:50, araw ng Martes. Napakita namin yung ano, nandito nga pala yung foreman namin sa karpintero. Mayroon siyang sinukat dito para yung sa tapat nung tawag nito, yung timon ay puputulin. At saka dito mga kabangka, meron tayong i-update mamaya sa aming gagawin. Nagbalot nga pala kami ng kuan para magsasahig na kasi kami mga kabangka. Mamaya makita po natin yung kumpletong detalye ng aming gagawin ngayong araw mga kabangka. Bago nga pala ang lahat, ako ay lubos na nagpapasalamat sa ating mga viewers, silent viewers, mga subscriber, at saka yung mga bago nga pala sa aking munting channel, paki-like, share, and subscribe. Comments na rin kayo kung mayroon kayong mga katanungan o mayroon kayong suggestion dito sa aming mga ginagawang fiber na bangka. Bagong lahat, papakita ang kabuuan nito. Ako muna ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at naway bigyan tayo ng mahabang buhay at bagong pag-asa. Ito na mga kabangka ang aking binuksan kanina at nalinis. Nalagyan ko na ng ano, na fiber ko na, pero bali tatlong patong pa lang dito sa ilalim. Yung ibabaw na to, pito na ito. Dito pito. Pero gagawin ko itong 12. Kasi kailangan ito, patungan ito ng ano mga kabangka, ay paltik eh. Kailangan makapal ito. Pati dito, hanggang dito. Kasi banggaan ito. Kailangan makapal dito. Pero ito, yung mga gilid nito, gagawin ko lang itong pito mga kabangka hanggang dito. Gagawin ko hanggang ilalim. Yun pa mga kabangka, yung isa. Bukas naman iyon. Yung binuksan na yun. Ito pala mga kabangka, yung habang pinapatuyo ko ito. Pinapatuyo ko ito kasi grinderin ko ulit bago lapatan ulit. Kasi uminit. Baka lumubo lang yung aking ipapatong kaya tinigilan ko muna. Ayan. Ito naman sila Junil. Ayun, sila naman yung nagsasalog, nagbabalot nitong mga kuwan, mga baw.
Runner, bow, tapos yung division sa ano. Yun doon si Master Greg nasa ilalim. Yun, doon siya. Doon siya sa mainit nag ano, pwesto. Ayan o. Mainit. <laughs> Oh, yan o, doon siya sa mainit. Sa mainit na syudad, parang Saudi. Doon siya mayroon siyang meron nga palang mga gamit silang mga kuan, electric fan nasa loob kasi kung wala, naku, mainit talaga, mainit.
Hindi yung ano ko eh.
Tapos meron kaming isang electric fan dito sa ibabaw.
Yung makita.
Mga kabangka, yan ang supply namin sa ano.
Okay lang.
Baka masuffocate kami sa kuan. Yung mga nasa ilalim ang nakakakuan, delikado sa ano, sa amoy.
Nakapal yan.
Ayan o.
Sabi ba?
Mainit yan. Ayan si Master Greg. Ayan, tapos si Kyle at naman si Junil nasa ilalim, yung hold-upper yun nasa ilalim. Ayaw magpakita ng mukha eh. You know? <laughs> Ayan o.
Daniel yan. Daniel yan, kasama namin.
<laughs> Ayan, mamaya mga kabangka, update natin uli.
Balik ka. Uy, tawasan mo na.
Ito mga kabangka, tapos na ang araw ng aming gawa. Alas 5:20 na. Nandito ako ngayon sa taas. Ang mga nagawa namin, ayan ay parang tapos na, pero di pa tapos yan. Papatungan ko pa yon kasi kailangan makapal yung fiber na pinapatungan ng ating paltik. Yun naman ang ating susunod bukas. Yan mga kabangka, ito yung mga tapos na itong balutin. Yan. Tapos ng balutin. Tapos na yun hanggang doon. Yung mga dito meron pa mga natitirang konti. Tapos naman si Master Greg dito naman. Tingnan natin yung taas mga kabangka. Dito tayo dadaan mga kabangka. Dito tayo dadaan sa ano, sa puwit. Dito ako aakyat. Ayan mga kabangka, yung kabuuan ng ating ina-update na dambuhalang ano, fiberglass na bangka. Medyo maganda ang panahon. Sobrang init mga kabangka. Dito mga kabangka, naputulan ko na nga pala ito ng mga kahoy dito. Ayan, naputol ko na yan, nilagyan ko na ng tabon. Magre-railing na kami dito mga kabangka. Aha, stainless ang gagamitin namin dito. Ayan mga kabangka, ang ating kuan medyo marumi. Dahil di pa kami nakakapaglinis. Mga kabangka, silipin natin ang mga side by side ng ating nagawa. Ayan, okay na, may takip na kami doon. Kahit mag-uulan, hindi mababasa dito sa ilalim mga kabangka.
Yan. Yan, may butas kami dito. Yung pilot house. Ito yung ating kuan. Mga dito nga pala, ilang salamin ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam dito sa unahan lang na ito. Maliban doon sa gilid na anim, anim, 12. Yung dalawang gilid, bali 12. <clears throat> Bali 27 ang 17. Siyam, tapos 12, 21, plus doon pa sa baba. Ayan mga kabangka, ang ating kuan, dulo ng ruda nasa masyadong mataas mga kabangka. Hindi pa kami nakakapaglinis dito dahil mayroon pang mga mababasa dyan. Mayroon kami mga gamit na mat, kung ano-ano, yung mga masilya, ariyan. Kaya hindi namin tinanggalan ng luna. Yan. Titingnan natin sa side by side sa baba mga kabangka. Ayan mga kabangka, ang gilid ng ating, ito yung left side ng bangkang ito. Ayan. Medyo mataas-taas mga kabangka. Mula sa baba hanggang doon sa dulo ng ating kamarote, medyo mataas. Ayan. Hindi pa napafinalize yung ating mga gilid dito mga kabangka. Inuuna muna namin sa loob para makapag-side kami mga kabangka. Ayan, dito tayo sa kabila. Dito tayo sa right side ng bangkang ito. Tingnan natin. Ayan. Ayan mga kabangka. Ayan yung ginawa ko kanina, yung butas na yun para sa paltikan. Ayan mga kabangka, masyadong mataas. Ayan mga kabangka, bago ko tapusin ang update kong ito, video kong ito, ako muna ay magpapasalamat sa ating mga kaibigan, mga subscriber, mga silent viewers, mga kaibigan ko sa pagbablog. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel, lalo na dyan sa Jinsan, kay Idol Giovanni Works, kay Art Venture TV, kay Raps TV, kay Dongyang Vlog Kabady, kay Romel Kablogger. Laging mag-iingat sa paglalaot mga idol.
Ayan. Bago ko tapusin, God bless you all mga kabangka. Lagi kayo mag-iingat, naway bigyan tayo ng mahabang buhay ng ating Panginoon. Maraming salamat uli.